Maganda naman tuhod mo.
Opo. Pag landing po kasi, ano po siya, tumunog po papasok dito sa ano. Nung November po ako nung nagtanong ng schedule po rito.
Okay. Mm.
Kaya lang po, ah, yung schedule po nun matagal, parang umalis po. Then ngayon po tumunog po kasi siya uli nung ano kasi umayos na po, eh, tumunog po uli siya. Kaya nagpa-schedule na po agad ako, nung Sunday po siya nangyari uli.
Mm, okay. Itong Sunday lang. Oh.
Opo.
Fresh na fresh pa, five days.
Mm.
Sige, higa ka. May pero maganda-ganda pa yung tuhod mo.
Opo.
Kumpara sa mga ibang tuhod na nakikita ko ah.
Mm.
Ito, healthy pa yung mga nasa panggitna mo, yung mga meniscus mo.
Opo. Opo, tapos ano po sa back pain po, dati po kasi nagkaroon ako ng lumbar ano po, then napaayos po siya, naituwid po uli yung spine, pero medyo nangangalay-ngalay lang po.
Ano? Okay, sige.
Tsaka yung shoulder.
Super sa. Yan, nandiyan ka lang. Shoulder. Sige, angat mo nga. Kabila.
'Pag gan'to po hirap.
Yan, may pain.
Tapos pero yung isa, madali po.
Sige.
Isa po.
Mataas din naman ah. Kung mga may tightness lang.
Mm.
Hindi siya totaling iba kagaya ng iba frozen shoulder talaga.
Hindi po. Opo, opo. Ano po kasi ko, eh, badminton player po.
Hmm.
Siguro dahil din po.
Yung iba kasi nagla... Kaliwete ka ba?
Opo.
Ganito ang ano niyan, ang issue niyan sa mga ano.
Mm.
Kung ano kasi ang dominant natin, mas nagbi-build up yung muscle.
Muscle kaya na ano.
Parang ito, kanan ako. Pag ginanyan ko, pero walang masakit, less.
Mm.
Pero ito, siyempre, humaharang na yung muscle ko rin sa palikpik eh.
Mm.
Pero ito, kaya kong ano, kasi, oh, kaya kong ipilit.
Abot po, opo.
Ito, oh, yung muscle ko rito, tumitigas, humaharang.
Mm, napipi napipigil po.
Pero, yun nga, walang, dito, dito.
Mm. Mhm.
Pero ito, kumbaga, ito layo talaga, oh.
Malayo, mm.
Pero hindi siya, yun nga, ito, yung build up ng muscle natin sa deltoid, sa teres minor.
Normal 'yan.
Oo, mas malakas kasi siya eh.
Mm.
Kumbaga, yan ang mas ma nagbi-build pag dominant natin eh. Pero kung wala namang, kung may pain dito sa loob, yan siguro maayos. Pero yung pipilitin pa natin makaabot.
Mm.
Umaharang talaga. Itong napapakiramdaman ko ito, palikpik ko rito.
Oo. Nagka-injury din po kasi ako dati rito, pero umokey po siya.
Okay, sige. Pero magkaganon pa man, i-check pa rin natin.
Mm.
Pero baka hindi na, ang exam, ang ibig ko lang sabihin, baka hindi natin mahabol yung kagaya nung sa kanan mo.
Opo, opo.
Kasi mas manipis yung muscle ng kanan eh.
Kumbaga para ma-check lang po.
Hmm, sige.
Okay, relax lang sir. Ito kasama na lahat yan.
Mm, opo, may lockjaw rin po ako.
Naglalakyo ka rin.
Hmm, nung simula po nung nabunutan po ako nung high school, pinuwersa po yung bunot.
Hmm.
Dun po.
Patingin ka, tanggalin mo nga yung mask mo. Unahin na natin. Hmm. Gano'n ka? Ah. Yan lang ang mo?
Hmm.
Yan lang? Yan.
Tumutunog siya pagka mm.
Sobrang laki. Pero sumasakit.
Minsan po.
Hindi siya...
Na naranasan ko na rin po nung college ako.
Hmm.
Kasi 'di ba aircon po yung mga classroom nun. Lumalabas po ako kasi nagla-lock yung hearing.
Nang, naninigas, no?
Hmm.
Okay, ah. Sara. Okay. Dito, unahin na natin yan. Ito. Sara. Okay. Sige nga nga. Dandan, Sara. Yan. Yan, ma ano lang pala eh. Malambot lang pala eh. Sige, diretso nga nga. Dandan, Sara. Yan, tumunog pa. Okay, yan ka lang. Idol, yung mga mild click, walang problema yun. Basta hindi nagkikreate ng paglalak or yung mga parang tumit nangangawit.
Hmm. Opo. Mm.
Yan. Tapos, lalong-lalo na kung sumasakit. Kailangan yan, walang sumasakit. Pag ngumanganga tayo ng wide, kailangan tumunog man siya ng konti, pero walang masakit.
Opo.
Yun nga, pag may masakit, ngumanganga ka, hindi mo, parang kulang yung nganga mo, yan, ipa-adjust mo yan.
Mm.
Pa-adjust mo na yan.
Opo.
Delikado yan.
Yun po yung T M J po, 'di ba po?
Oo.
Opo.
Pero kung minsan, kuma-, minsan kasi, tumutunog-tunog lang, wala yan.
Mm. Lalo po pagka kumakain ng mga tinapay po.
Mm-hmm. Tsaka pagkakaka-, pagkahihikab tayo, idol, pag ma-, nagkaroon tayo ng problema sa jaw, katulad niyan, pinaayos mo. Ibig sabihin, mayroon kang naging, naging problema.
Mm. Mm.
Tandaan nyo yung hikab nyo, ganito, lahat tayo ha. Mm.
Mm, pigil.
Palubog, basta ilubog nyo lang bahagya itong chin natin. Mm, sige, ngangang malaki, tingnan mo nga.
Pigil po.
Mm. Sara, may masakit, wala?
Wala.
No, wala. Okay? Dito, higaan pa. Kasi kung mali ang, mali ang pinasukan ng buto, na-dislocate ko yung panga mo, malamang mag-create na ngayon yung ano, kasi na-dislocate eh.
Mm. Mm.
Pero kung tama lang yung pinasukan niya, wala lang.
Opo.
Banayad na. Usog ka rito. Yan. Ito isang balakang mo. Huli na natin yung tuhod mo. Kabilang side. Okay, dapa ka.
Okay, assess mo yung likod ni sir. Diyan ka lang, sir, ha? Lalo na. Ihaya ka. Ganyan ka pa. Planado. Lagay sa ano. Yan. Bugok talaga. Hindi niya tinignan may C T V room. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yan, relax lang. Masakit siya pag dinidiin.
Hmm.
Yan, ganyan. May pain yan.
May pain po.
May pain yan.
Pati yung kanina po yung pagsakay po ni kuya, may pain siya.
Ay, sa traction.
Hmm.
Pag uh, nadidiinan ng ganyan.
Oo.
Yan, may pain din yan. Pilipit pa talaga. Pero, yun nga, magkaganon pa man, maganda pa yung tuhod mo. Ano lang to? Kumbaga,
Yung pagkakatunog niya po na pag-ganon po.
konti, oo. Naramdaman ba tumunog nung nadisgra, nung nano ka?
Opo, pagbagsak ko po kasi ay yung nung Sunday po, nung nangyari yan na nakatapak lang po ako ng pawis, then kumapit po yung sapatos, then pagtunog niya po ng bahagya, sinubsob ko na po yung katawan ko kaagad.
Nung Sunday? Tapos yun na, dire-diretso na naman yung pain.
Mm.
Okay, relax lang. Huwag mong lalabanan, ha? Yayanigin lang natin yan. Umusog lang ng bahagya yung ano mo eh. Tuhod mo. Gawa ng pagka ano, yan. Yung sapatos mo, sabihin na natin, ito, umisday, kaso yung katawan mo, para naka-standby pa.
Opo, yung bigat po kasi.
Yung bigat.
Pero yung una po nangyari sa'kin yan nung November, pag landing ko po pag gano'n po yung tunog niya. Then nung na naramdaman ko po yun, hiniga ko rin po kaagad yung katawan ko.
Pagka nangyari sa inyo yun, kayo mga three M, di ba sa basketball, kailangan presence of mind pa rin. Huwag yung tupiin.
Mm.
Aray, huwag yung ganun.
Iunat po.
Iunat nyo ng pilit kasi dudulas yung ano niyan.
Dudulas yan. Mamagaman siya, nakapantay lahat ng mga ligaments. Kumbaga, sira, expectin nyo na talaga may magre-retaliate yan. Mamamaga talaga kasi biglaan. Pero kasi mas mapupull damage siya. Aray, ang sakit, aray. Gaganyan-ganyan kayo.
Mm.
Lalo siya ma-overstretch sa loob. Ipantay nyo, ibanayad nyo ng ganun. Dudul. Kahit yung sa ano, kahit yung patela nyo na dislocate, tandaan nyo. Pag ini-straight nyo yung paa nyo, kusang tutulog yan.
Mm.
Pagka medyo humarang dito, kahit tulungan lang ng kaibigan, iangat na ng ganun. Yan. Nakakuha na naman kayo ng tip. Ganun lang. Presence of mind lang. Kumbaga, huwag kayo masyadong ano, mag-exaggerated na, ay, ang sakit, aray, aray. Huwag niyong tupiin. Kasi hindi rin makakatulong yun eh. Lalo lang, lalo lang sasakit. Kailangan talaga straight. Tapos, yun na, magpaguyod na kayo, maggumilid na kayo, umupo na kayo ng ganun. Tapos, sa araw na yun, yeluhan nyo na kagad. Doon makakatulong yung yelo. Sa unang araw, nasa court ka pa. Para ma- ma-preserve yung mga, kung ano mang mga na-damage dyan. Roy, pahing pang konti. Tapos, kinaumagahan, mag-expect na muna kayo ng pansamantalang masakit talaga. Kasi wala namang napilay na ano eh. Yung kinabukasan, galing na kagad. Walang ganun. Automatic.
Mm.
Pag napilay ka ngayon, kinabukasan, paggising mo, pinakamasarap na pakiramdam. Hindi mo na maitapak. Teka sa mo to. Teka sa mo to. Sipa. Yan, sipa. Thank you. Tandaan nyo pa straight lang, tapos tigasan nyo to para sa tuhod ang tama.
Mm.
Lalagitik yan. Ibig sabihin yan, hindi kayo nasaktan sa paglagitik.
Mm, 'di po.
Sumakto na yun.
Mm.
Kumbaga pagka ka, pagka na, natabig-tabig na kasi sa gilid yan, nayayanig-yanig, parang lumuluwag na yan, sabay nyo na.
Mm. Mm.
Basta pag tumunog at hindi masakit, sakto lang yung binalikan nun. Kasi hindi naman tutunog to ng pad-, pa-dislocate. Pag dinislocate mo, ginano mo, tumunog, automatic, maga yan.
Oo.
Kagaya nung nangyari sa'yo, pagbagsak, gumanon, oh, kinabukasan, ano naramdaman mo?
Masakit, mm.
Maga. Tayo ka. Observe, ting-, tingnan mo, tingnan, sarili mo.
Ito buli siya.
Hmm.
Malaki na po yung naipo-fold niya, hindi katulad kanina gano'n lang po.
Hmm. Ano na yan, kumbaga, yung maga na nasa loob niyan, tapos mga one week, diretso na yan.
Mm.
Magtsinelas ka nga. Try mo ang semi-jog.
Oh.
Yan, yan may sakit po, yan. Yan, yan may sakit po yan.
Yan, ganyan. Okay, sige, isa pa. May sakit pa? Sige, higa ka. Pagka yan, may sakit pa, balik lang ulit. Pero pag konti na lang, idol, pag konti na lang, syempre minsan talaga hindi zero zero.
Opo.
Basta sabihin nyo lang sa akin, kung may pain pa, higa ulit, wala namang problema yun.
Hmm.
Di-adjust natin ulit kung talagang hindi pa na perfect. Lambutan mo lang, idol. Yayanigin pa natin. Lambutan mo lang. Yan. Mm. Isa pa. Mm. Yan. Kanina pag ganyan, medyo masakit na eh. Pag ano.
Mm.
Yan, kaya na?
Yan kaya na po.
Kaya pa? Yan.
Yan, opo.
Kaya pa? Yan.
Yan medyo lang.
Yan. Kaya pa?
Konti na lang.
Konti na lang, kaya na. Idol, ito, magana lang sa loob to.
Mm.
Tapos, ayan na. Kung may pain pa siya ng... Alam mo naman sa sarili mo yun eh.
Mhm.
Kumbaga, tansyado mo na yun.
Opo.
Pagka, siguro mga ilang araw na lang. Tapos, kahit pa paano bilihan mo ng pauto, ganyan-ganyanin mo lang, ha?
Mm.
Tapos, dire-diretso na yan. Okay, pahinga lang, huwag mo muna ano kasi kababalik lang.
Opo.
Okay, sige, lakad lang. Lakad lang, normal. Okay, bearable naman.
Opo.
Anong sa tingin mo, nagbago o hindi?
Nagbago po siya.
Okay, sige. Ngayon, idol, rest mo na lang yan. Tapos, mga siguro, mga isang linggo. Full healed na yung loob niyan.
Mm.
Okay, tapos yun nga. Malaking bagay kasi yung mga haplos-haplos sa tuhod.
Opo.
Okay, para mabilis mag-subside yung maga. Okay, sige, thank you.